Mismong Malacanang at Kongreso nagbigay na ng mga paalala ngayong sobrang tindi ng init. Huwag daw mayat maya kung mag-flush. At kung nasa bahay lang naman, eh huwag na lang munang mag-underwear. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Wala lang malisya, no? Pero kung nasa bahay ka lang naman or matutulog, it's quite advisable na walang underwear pero nakapajama ka naman or naka-shorts.
Ito ang payo ni Deputy Majority Leader at Iloilo Representative Janet Garin sa mga kababaihan sa gitna ng napakatinding init ng panahon. Maaari raw kasi magdulot ng fungal infection kung naiinitan at pinagpapawisan ang maselang bahagi ng katawan. Bagay na sinegundahan ng Department of Health. Ayon kay DOH Secretary Teodoro Herbosa, maaaring magkaroon ng fungal infection gaya ng candidiasis sa mga babae kung mainit ang panahon. Pero kung ayaw daw magkomando sa bahay,
Mag-cotton underwear because it also does not trap moisture. Siguro yung pawis during moisture kasi allows the fungal infection to proliferate. So may basis yun.
kung nakararanas ng pangangati sa ari, mas mabuti raw na magpakonsulta agad sa inyong gynecologist. Ang mga lalaki naman, wala raw dapat problemahin. Magkaiba kasi ang pH level ng female genitalia kung ikukumpara sa ari ng lalaki. Kasabay niyan, dahil patuloy ang pagbaba ng level ng tubig ng Angat Dam, iminungkahi na mismo ng Task Force El Nino na iwasan ang mayat mayang pag-flush ng inidoro. Pwede naman daw balde at tabo muna ang pambuhos sa ihi.
Nagpalabas po ang NWRB ng advisory. Yun nga po, kabilang po doon sa advisory sa malalaking subdivision na yung sa patungkol sa swimming pools, kasama din po doon yung golf courses naman po. So, nabanggit ni ADG yung California. At ang sinasabi din po doon yung wag masyadong frequent yung pag-flush ng inyong toilet.
Lalo na sa mga taga Metro Manila, asahang iinit pa, lalo't urban area ito na maraming bakal at aspalto.
Imbis na yung terrestrial heat ay ma-release agad sa atmosphere, hindi po. Natatrap pa po yan doon sa mga material na yun, sa mga concrete. So, imbis na lumabas agad, dyan po din pumapasok yung urban heat island effect.
Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.